Hanap mo ba ang sulit at de-kalidad na health, beauty, at household products? Bago tayo magsimula, i-check out muna ang mga naka-plug na items sa video na to. Limited deals, legit quality.
Good morning mga ma'am sir, mga bossing. Ngayong umaga, mag-take muna tayo ng I Am Amazing Barley. Sa isang sachet ng ating I Am Barley, Amazing Barley, mga ma'am sir, mga boss, pwedeng maboost yung ating uh, immune system. Kasi meron itong uh, sapat na nutrients na kailangan natin daily. Kaya sa panahon kasi ngayon, mahirap na makahanap ng mga pagkain na sapat yung nutrients para sa kailangan ng ating katawan. Kaya advantage pag meron kang supplement na tinitake. Kasi kahit hindi ka man makahanap ng masusustansyang pagkain uh, daily, sigurado na nakaka-intake ka ng sapat na nutrients na kailangan ng katawan natin para tumibay yung ating immune system at hindi tayo tabla ng mga sakit, mga karamdaman, and mas mapabilis mag-recover o gumaling yung mga uh, sakit na natin sa katawan. So yung uh, katawan kasi ng tao, mga ma'am sir, mga bossing, uh, kusa po yung gumagaling basta tama at uh, sakto yung uh, nutrients na pumapasok sa katawan natin. Meron pong uh, kakayanan na mag uh, pagaling yung sarili nating katawan. So kailangan lang ng uh, suporta ng tamang sustansya. Kasi yung katawan talaga ng tao, mga bossing, mga ma'am sir, hindi naman talaga uh, yung gamot yung nagpapagaling. Yung nagpapagaling talaga sa katawan ng tao, which is yung sariling uh, katawan natin. Tinutulungan lang ng uh, tamang sustansya para mas ma uh, pagaling, uh, mas mapabilis yung proseso ng paggaling ng katawan natin. So yun lang mga uh, bossing, mga ma'am sir, sa isang sachet ng uh, pure barley everyday. So pwede pong uh, tumibay yung ating immune system and pwede pong uh, mapabilis gumaling yung ating mga dati ng karamdaman. So yun lang mga bossing, peace.